Oo.
Mahal pa.
Eh, kaya nga, eh, sige na.
<chuckles> Mahal-bahala.
Magkano inabot po ng pagpapabaon ni sir diyan?
Two twenty.
Ay, kalaki pala ano?
Two hundred twenty binayaran inabot ko pera sa
Oo, talagang magkaroon lang ng tubig. <chuckles>
Yun ang unang inano namin kasi pagdating nung nagsimula dito, tubig kaagad tinanong.
Mm.
Wala, wala.
Oo, kasi yung po mabubuhay po ang kuwan 'pag walang tubig, eh.
Walang tubig, eh.
Ay, talagang makukuwan talaga siya.
Kaya hirap na hirap ako na mag-ano nun.
Oo. Ay, buti na lang po't merong nakuhang tubig na.
Hmm, maano nga lang ma maano siya, ibig sabihin, eh, nung, ah, una medyo hindi pa malinis ang tubig, kulay mga gan'to pa lang.
Hmm. Mm. Mhm. Oho, ah, kumbaga putik-putik pa siya.
Ah, hmm, putik-putik pa siya after mga one week na umaandar, yun malinis na siya, nililinis.
Ayun, luminis na, oo, kasi nakukuha na yun, eh, natatanggal na niya yung mga unang balong, eh.
Pero nung yun hanggang inabot ng taon, eh, pwede nang inumin na ano.
Oo.
Okey na siya.
Ito naman pong kuwan natin, um, basta't regular po ninyo na monthly, lalagyan niyo po ng abono.
Abono.
Opo. Sa pinya naman, hindi ko masyadong kabisado pero parang gulay din 'yan, eh.
Mm.
Nilalagyan din ng abono rin 'yan.
Hmm, eh, naupuan din ng abono 'yan, lahat 'yan.
Ayan, ah, kaya pala maganda na ang itsura niya. Oo, hindi naman yata masyado matakaw sa abono ang pinya, eh, ano?
Bale ano pa lang Hindi lang, ano lang siya, inupuan din namin ng Mataba din.
Konti-konti, hmm, inupuan din kaya mag matataba rin ang kuwan niya. Hmm, ayos 'yan. Kagandahan naman kasi niyan matibay rin sa init ang pinya.
Oo.
Ah, makukuwan na siya.
Kaya gusto niya naiinitan, ayaw niya ng ano, at least mainitan siya ng isang oras ayon sa seminar sa akin sa ano, at least isa o dalawang oras siyang maiinitan.
Oo. Okey na. Ah. Hmm, hindi hindi rin siya maselan ano?
Hindi siya pero ayaw niya rin ng, ah, babad sa tubig.
Hmm. Sobrang init.
Kaya tinatanim sila sa slope area.
Ah. Sa slope area, oo.
Hindi sila pwede sa patag kasi 'pag umulan naka-stay yung tubig, mm, maano siya, mamamatay, magbubutak siya.
Ah, ay mahina siya sa tubig. Mamamatay, ah, kaya pala ito, mm.
Kaya dapat naka-slant siya, kaya slant ta tayo naka-slant siya kaya
Hmm, kaya pala doon hindi siya mag-i-stay ang tubig. Ayos pala.
Dito wala tapon ng tubig, pati 'to, eh, slant din 'to, eh, dito wala tapon ng tubig.
Oo, diyan din, oo, eh, tamang-tama.
Oh.
Sa calamansi gano'n din, ayaw rin niya na nai-stockan din ng tubig, oo.
Mm. Ayaw, okey.
Kaya pagka kasi ang calamansi nag-i-stock ang tubig diyan lalo tag-ulan, mamamatay.
Hmm, mamatay.
Halimbawa, pupuwede siya mga dalawang araw lang na nandun ang tubig, kaya pa niya, pero pagka nasa isang linggo na, babad sa tubig, 'ala na, opo, mahina na ang kuwan niya.
Hmm. Ay. Para di pala ito <chuckles>
Oo, para rin sa pinya, oo. Saka ang kagandahan naman nitong sa atin, eh, talagang monthly po pagbubulaklak niyan.
Ito.
Kaya lang ang pinya once a year ano?
Ah. Once a year. Ito non-stop 'to, eh, alam ko dito
Oo, once a year. Oo, non-stop 'yan ang maganda ko sa ka katangian ng calamansi.
Kaya lang pati sa tagmura ng calamansi meron pa rin siyang bunga.
Ay oo, kasama rin 'yan, marami pa rin bunga. Pagka pumara 'pag mamura ang calamansi makikita ninyo, mara marami siyang nagiging bunga.
Kaya nga, eh. Umabot ng bente pesos ang isang kilo, eh.
Mm. Oo, isang kilo, opo.
Eh
Ang kuha nun mga sampung piso.
Eh, samantalang ngayon nasa seventy daw, eh, seventy.
<laughs> Ay la Opo, seventy, oo. Sa palengke minsan umaabot pa ng isang daan 'yan.
one hundred ya one hundred.
Oo, pagka yoong titingi siya.
Oh.
Kaya maganda, at least po ito meron kayong kuwan na pampalusot. 'Pag 'yan ay bumulas kaya mangangailangan pa kayo ng more water pa talaga. Para no'n at least 'yon, halimbawa i-schedule ninyo yung isang pump o isang araw, o dito ka muna sa area na ito busugin mo sa tubig. Susunod naman yung kabila namang area, para no'n gugulpihin natin siya ng mabusog.
Yeah.
Oo, ito kasi papalaki lang ng kuwan yan, eh, ng sanga. Habang bata pa siya parang maintenance lang niya.
Oo.
Mm, pero pagka pamumungahin na natin 'yan, obligado na natin talaga siyang babakukan na natin mga isang puno kahit mga dalawang timba, gano'n 'yon.
Hmm.
Kaya lang ngayon 'di pa. Kaya sa susunod na taon pa pwede na natin gawin 'yan sa tag-araw. Dahil malalaki na ang mga sanga na niya, kaya na niyang dalhin.
Bata pa naman. Oh.
Tignan niyo po yung puno dun na maraming bunga.
Laylay, laylay.
Oh, yun kung lahat, eh, gano'n, ah, oo, ah, talaga masisiyahan kayo diyan, eh, umpisa pa lang naman 'yan.
Mm.
Oh, yun yoong mag magandang kuwan na yun, sanga na yun, 'pag lumaki-laki pa ng konti yun, marami na kayong makukuha ro'n. Yun ang ganda lang sa calamansi habang lumalabong siya, eh, magka marami siyang panggagalingan ng bulaklak tsaka ng bunga. Kumpara natin doon sa isang parte lang, 'di ba yung meron siyang single, pagka isang single lang nakita ninyo, putulin ninyo para siya magsupang.
Mm.
Oo, kasi ang gagawin nun di diretso lang yun, eh, hindi siya magkukuwan, eh.
Hmm. Kakaiba yung ano niya, yung
Oo, meron po talagang gano'n, yun yung yun ang pinagkukunan ng mga Batangueño na pinang-iipit, yung pinangga-grafted nila, yung isang single na gano'n.
Ay. Ay, oo.
May mga kuwan yun, may mga siko-siko kung tawagin, dun nila pinu kina-cuttings yun.
Hmm.
Eh, yun ang hinahanap nila pagka sila ay magga-grafted.
Hmm.
Ay oo, kasi yun bata yun, eh, isang diretso. Ngayon pagka hindi mo kabisado yun, ay tatayog yun pagka hindi mo pinutol. Kaya ginagawa yun ang gina-graft natin, pinuputol natin siya para magsanga pa lalo.
Hmm.
Yoy okey naman po yung kuwan natin, yung calamansi. Ang kuwan lang naman natin diyan, ah, alert lang tayo doon sa medyo tumitiklop para Kahit yung bata madalas niyan dapat sisilayan niya lalaki.
Oo. Ah.
Kasi kung minsan 'pag hindi kayo nalulusong, eh oo.
Oo nga, eh.
Kagaya no'n di niyo masyadong napansin may bunga pa naman, eh, kung kung sa oras na yun na nakaligtaan na kung ano malalaglag yung bunga nun.
Kaya nga, eh. Oh, buti ayun naabutan ko na yung
Oo, yu- dun niyo po tatalasan, dun niyo po ibilin dun sa binata kasi kay lolo, eh, di na masyadong kuwan yan, eh.
Wala, eh, wala.
Oo, pero masipag si lolo.
Oo,
Dapat binata ang kuwan, eh. May asawa ba yun, yung ano niya?
Wala, wala.
Wala. Ah, walang kuwan, binata rin 'yan si lolo?
Si Kamaning, oh, may mga anak siyam.
Ah, pero nasa ibang lugar? May mga pamilya na rin?
Ah, may pamilya na, eh.
Oh, galing naman pala ano. At least yan, yun talaga farm ang kuwan niya, libangan niya.
Kamaning! Saglit po.
Ay, si tatang. Pero malakas pa si tatay, eh.
Oo, malakas na.
Ilang taon na, seventy?
seventy-seven.
Ah, seventy-seven. Eh, tatay ko seventy-three, eh.
Malaka malakas pa 'yan.
Nagkukuwan pa siya, eh, opo, nag-i-spray pa siya ng herbicide, eh.
Oh, bale may motor siya, 'yun ang ano niya pagka
Siya nagag- marunong din siya, nagga-grass cutter din siya?
Hmm, siya nag siya nagga-grass cut sa ano, sa ano Kamaning si ano
'Ba galing all around. Mhm.
Magandang tanghali.
si Brad Virgilio, siya yung nag-supply ng ano.
Opo, magandang tanghali rin po, oo. Ng calamansi tsaka po yung pag-aalaga, oo. Kumusta naman po kayo rito?
Mabuti naman.
Okey naman po, oo, maganda na po yung tanim ninyo, eh.
Oo.
Bale sisilipin lang po ninyo pagka meron pong tumitiklop ang dahon, bubukas niyo yoong pinakagripo.
Oo.
Opo, mga nasasarado siya.
Sa sprinkler, oo.
Opo, para no'n, eh, kada umaga tsaka sa hapon, kasi para hindi siya malanta, malalanta kasi calamansi.
Oo, kinukuha 'no. Oo, yan.
Oo, pero maganda na yung kuwan niya, calamansi. Tapos magfo-foliar po kayo kahit monthly na pag-i-spray po niyan.
Foliar, kaya nag ano, eh, papabili nga ng foliar, ihahalo daw sa ano.
Opo, yoong kulay black na binigay ni Sir Marvin, spray niyo 'yon.
I-spray, oh.
Foliar din 'yon, yun yoong pampabulas din ng mga dahon niyan, yung kuwan niya.
Ah. Yun nga lahat sa lahat daw pwede 'yan, eh.
Lahat 'yon pati pambulaklak, lahat siya pangkuwan na siya. Pampaberde rin 'yon, magkakatulong.
Ah, hindi naman makakaano sa mga buklig ng kalamansi 'yon.
Opo. Okey lang naman po 'yun, kahit hindi naman po magtuloy po yung bulaklak niyan, eh, maliliit pa naman siya, eh. Ang kuwan lang natin yung medyo mapalabong natin. May mga matitirang bunga, eh, tignan niyo may mga natirang bunga kadami niya. Tapos 'wag po ninyong, ah, masyadong palalakihin yung bunga nung kalamansi, basta't masarap na siya, kasarapan yoong laki niyan, size, pitasin ninyo. Halimbawa kagaya no'n, mga isang linggo na lang 'yon pitasin niyo na rin 'yon.
Para hindi hindi parang parang hindi papahinugin, gano'n.
Para hindi siya mapuwersa. Oo, hindi po pahihinog, eh. Pagka po magiging pahinog na 'yon, reject na 'yon.
Oo, mare-reject na nga, eh.
<laughs> Hindi na matatanggap sa palengke 'yon, baba na po presyo no'n. Mas gusto ng kuwan, sa mga lugawan, yung gano'ng size.
Yung mali yung gano'ng kaliliit.
Yung maliliit lang.
Oo, gano'n kaliliit. Eh, kasi ma mahal ang kalamansi. 'Pag mura kalamansi ayaw naman noong nagtitinda ng gano'ng size, oo.
Yung gano'n, gusto malalaki.
Eh, ngayon kasing tag-araw talagang pahirapan ang kalamansi ngayon.
Yeah, kaganda sana nito. Mga isang taon pa't makapagpalusot kayo ng bunga rito pag-aagawan na kayo rito ng kuwan, dito sa palengke. Balanga, Dinalupihan, ayan. Kaya pagkakuwan na doon, eh, marami ng calamansi ang ma-deliver diyan. Hmm, kumbaga ang goal muna natin tatay, mapalaki muna natin yung kanyang sanga.
Hmm.
Regular po lagi abono natin, tutal nandiyan yung pataba natin monthly.
Naman.
Bagamat, ah, matagal lang kuwan niya nung gusto ng ating pataba, okey lang kahit additional ka lang ng additional ang lagay diyan.
Basta every month.
Opo, every month. At importante dun, yung lahat ng nababasa dun natin ilalagay.
Ay, ang panamantalan
Opo, sa tag-araw, ah. 'Pag sa tag-ulan kahit medyo nakakalat siya walang problema kasi umuulan, eh. Para nun opo, natutunaw po yung ating, ah, pataba.
mababasa naman abono.
Mm. Maghalo rin kayo kuya rito ng kuwan sulfate.
Sulfate.
Opo, yung twenty-one zero gaya na yung ratio natin two is to one. Pagkatapos susunod, kahit pure organic na natin. Kasi nakakatulong din naman yun, eh. Yung kasing, ah, abonong puti parang ulang malakas yun, eh, una sa Mayo. Ah, yun ang gusto noong mga halaman. Eh, tutal naman marami rin pala kayong mga gulay dito, kaya okey na okey po ang kuwan niyo.
O, ng patak ng ulan.
Sa kuwan naman, sa insekto, wala naman akong nakikitang insekto, eh, dahil nakakapag-spray naman pala kayo. Mm. Nakakailang kuwan ba kayo rito ng chargeable?
Hindi ano, eh, hindi sira na yung chargeable, eh, bale manual na lang.
Hindi pirme? Ah, manual. Oh, nakakailang manual po kayong karga?
Manual na.
Ba, marami.
Ah, marami rin.
Marami po yan.
Marami dahil
Ah, mga anim na karga nakukuha?
ay, baka hindi man siguro, ano ba.
Hindi lang.
Ay, wag naman masyadong paligo ang pag-spray basta't maanggihan lang siya.
Ba't na maanggihan lang parang
Ah.
Oo, para hindi naman kailangan natin ng calamansi, opo.
ba, puno, balog na balog.
Para lang makuha lang natin po yung mga insekto, maapula lang natin. Pero kung wala naman insekto, huwag kayong mag-i-spray para hindi naman siya maging kuwan, aksaya at konsumo. Okey naman po ang kuwan natin, yung dahon, yun lang medyo sa init ng araw nasaktan ng calamansi.
Oo, na, talagang malakas eh.
Oh, pero makakabawi yan pagka umulan po ng, ah, malakas.
Mga pagpamayo, mga mayo.
Opo, pang Mayo.
Kasi,
Importante diyan buhay po ngayon. Ayan, magaganda po ang kuwan, eh. Tingnan niyo po yung mga busog sa tubig. Iba ang laki niya.
magandang dating
Tsaka yun dun sa may charcoal na yun 'no, sa may may uling.
uling. Ay,
Pataba rin kasi po yung uling, eh.
pinagalingan.
Ah, pinanggalingan ng uling ano, kaganda ng lupa.
Saka maganda ang bulas doon ng mga sumisigahan.
Oo, maganda po bulas niyan. Bagamat kasi yan pinasalubungan din naman natin ng organic. Kaya maganda. Mayroong mga ilang mga namatay, kokonti lang naman pala, okey lang din yun.
Konti lang.
Natural lang yun kahit po talaga sa amin nagtatanim, eh.
Ay, ay doon yung mga, kasi yung mga calamansi, pero parang, parang bang saing na butyo.
Yung dagta.
Ay, oo, parang dakta yun.
Pagka po merong dagta at nalalanta na siya, agad din po ninyong putulin.
Hindi, ang kuwan nga namin doon, nung kami meron doon na, para lalo na malalaki, nilalagari na namin doon.
Mm. Ah, puwede po siya lagariin, pero ito naman maliliit lang naman siya, i-cutter niyo na lang, ah, pang-cutter na lang.
Oo, oo, cutter lang. At,
Tapos ilayo ninyo, sunugin ninyo para di siya makahawa.
dahil may mga parang buko-buko doon yun sa Lubid.
Kasi pagka kung minsan fungus yun, eh. Opo, dahil minsan yun mayroong puti-puti siya, tapos minsan kulay pink.
O ayan.
Pagka yun ay hindi naapula, tutungo sa ugat yon. Yun naman po kasing ginagamit nating mga anti-fungus, di naman nadadali. Di naman niya nakokontrol.
Yung lalaki.
Eh, magsasayang lang tayo ng gamot, eh, pinaka-the best nun,
Kasi nasa
Tulin.
putulin ninyo. Kung mamatay, palitan natin. Total, konti lang naman yun, hindi naman lahat maihahaway.
hindi naman lahat yan kasi bilang ng ibang lugar galing.
Opo. Pag magtatanim naman tayo, wag doon sa lugar na dati niya.
Ayun.
Oo, ililipat niyo doon sa iba.
Eh, eh, lalayo na kami konti.
Ilalayo niyo ng konti. Eh, kasi nandun din, magkukumpay uli yung fungus nun eh.
Bigla na rin kayo ng mga ano,
Tapos lalagyan nyo na lang po ng gamot po yung sa ilalim para pamatay fungus. Pero yun, pwede yun. Sasama natin doon sa pataba, yung anti-fungus. Para pagdating nung pag lumaki yung calamansi natin, meron na siyang protection.
continuous na yung
Oh, continuous na siya. Yun lang naman, konti lang naman yun eh. Dahil uh, sa init nga ng panahon na yun, dapat kuwan dyan eh, naninilaw eh. Pero maganda ang kuwan ng dahon eh, yung bulas. Kaya malaking tulong po nito sa tubig.
sige po.
Pero mas, mas gaganda pa po yan. Kaya nga po, sabi ko nga sa inyo, kung busog ng tubig, mas malalaki yan, mas malaging maganda. Kaya lang, medyo nagkukulang tayo dito sa source natin ng water. Maganda kuya, kung ito ay malaki siya, kung magkakaroon kayo ng parang uh, container na yun, bigla talagang pag meron kayong isang malaking container na istakan kagad ng tubig, po pwede kayong makapagpatubig yan ng isang araw, danaw siya.
Mm.
Mapupuno po yung parang pinakakuha ninyo, langgana na patubig. Busog yun. Pag malalaki na kalamansi. Pero ngayon, okay, okay pa rin yan. Wala pang kuha naman tayo. Total naman malapit na tayo sa tagulan eh.
Hmm.
Ilang buwan na lang.
Oo, ilang buwan na lang, papatak na na ulan yan. Baga sa kuwan, dodoble ngayon ng laki niya.
Isang buwan na lang. Mayo ang alam mo ano.
Opo, Mayo. Mayo ang minsan, first week ng May, second week, magkukuha na po siya.
Next month, meron na.
Ayun, mga isang linggo, ulan, mga linggo.
Opo. Oo, ngayon eh, halos isang buwan muna tayo magtitiis. <laughs> Pero yan ang kainitan, yung buwan ng April.
Ang init, sobra init.
Opo. Buti nga ito, kahit paano, meron kayong mangga. Nakakapag-absorb po ng init. Ay, pero kung wala itong mangga at bilad na bilad, nako eh, sobrang tuyo nung ating kalamansi. O, kaya maganda ito dahil at least nakakapag-neutralize ng kuwan natin. Pero sa mangga natin, wala pong bunga, no?
Hindi ano, eh, puro
Na
Yung iba nga lang,
bulaklak, <laughs> hindi nagtutuloy.
hindi nagtutuloy. Yan ang problema ng mangga natin.
hindi nagto. Oh, lalo ng mga
Mas maraming insekto kaysa doon sa kuwan.
Oo, nandiyan ang insect.
Oo.
kahit na nga bina, yung iba, binabalot na. Eh,
Ay, totoo po yun.
hindi pa pala nababalot, maliliit pa yung mangga, nandun agad yung mga paninira.
Napaka-selan ngayon. O, meron na po siyang tusok, meron doon na mga maninira. Kaya kahit balutin mo, sinisira pa rin. Kaya nga yung produksyon ng mangga, nagmamahal eh, dahil mahirap makapagpatuloy. O, hindi kagaya sa kalamansi, ay dire-diretso ang pagbubunga niya.
Kasi walang hinto ang Bunga niyan 'pag kuwan.
Opo, tuloy-tuloy po yun. Kumbaga sa kuwan, kayo na lang ang magsasawa diyan na pa kami sa kapipitas, gano'n. 'Pag lumaki pa po ng husto yan lalo na.
Oo, yun lalo na 'pag ang mga pagkasabong.
Opo, yun lang gano'n.
Sasabog sa bubukas ng ganyan.
Oho.
Masarap.
Okey, sige po, yun ang kuwan po natin, oo.